Hello mga idol, kumusta kayo lahat dyan? Magandang hapon sa Pilipinas. Dito sa Saudi mga idol, 9:56 ang oras umaga. Bibili ako ng kubos at saka adas. Wala sa kabila eh. Kaya dito ako napunta. Dito tayo dadaan sa kabila kasi may camera sa taas eh. Ayun oh. Yung tatlong mata doon ay apat. Camera yun mga idol. Pag hindi ka naka-seatbelt, kukunan ka niyan. 150 riyal. At naghawak ka ng cellphone, ganun pa rin. 150 riyal. Habang nagmamaneho, video-video kasi walang kasama sa likod. Pag may andyan ang amo ko sa likod, di ako makapag-video. Thank you for watching. Bye-bye.